Mag-ingat ka, anak, galingan mo sa pag-aaral mo. Oh, baon.
Salamat na, alis na po ako.
Pre, sama ka next month.
Gala na rin tayo, tapos mamili na rin tayo ng gamit sa mall. Sama ka na pre, minsan lang tayo nakakapag-gala eh.
Pag-isipan ko muna, pre.
Pag ₱100 ang baon ko kada araw, at ang gastusin ko sa recess pambili ng pagkain ay ₱10, ₱50 sa budget meal pang lunch at ₱15 pang merienda bago umuwi. Ang gastusin ko sa isang araw ay ₱75. May matitira pa akong ₱25 kada araw. Sabihin na natin ang maaaring gastusin sa paggala ay ₱500 at baka may magustuhan ako sa mall. Sabihin na natin ₱350 ang budget ko para sa pambili ng mga gamit. Total ng gastusin ko kung sasama ako ay ₱350. Maaari kong gamitin ang ₱425 na ipon ko para mabawasan ang gastusin ko. Bale ang kulang ko na lang ay 425. Kung may ₱25 akong ipon kada araw at ₱425 ang kulang ko para makaipon ng panggala, aabutin ng 17 araw para makaipon ng eksaktong pagdagdag sa panggala. Pwede na yun.
Tara Prince, uwi na tayo!
Parang masyadong matagal ang 17 araw. Ano kaya ang iba ko pang maaaring gawin maliban sa mag-ipon? Paano kung magnakaw na lamang ako? Ngunit masamang gawain ito. Mukhang ang mag-ipon na lamang ang magandang paraan.
Ano pare, sasama ka ba?
Oo, makakapag-ipon pa naman ako pero gusto ko kasi makaipon ng mas mabilis.
Pwede ka na magtrabaho ng Sabado at Linggo kung gusto mo makaipon ng mas mabilis.
Oo nga naman.
Oo nga, mas mabilis pa naman kapag ganun.
Mukhang magandang paraan iyan.
Sila nga ay nagtrabaho upang makaipon ng mas mabilis. At sa huli ay natanggap nila ang kanilang sahod. At dumating ang araw ng kanilang paggala at sila ay umuwing sama-sama at masaya.